Mas matagal pa ang iyong pag-move on kaysa sa inyong relasyon. Ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, o ilang taon na ang nakalipas simula nung wala nang kayong dalawa. Pero hanggang ngayon, naaalala mo pa rin ang bawat sandali na kasama siya. Yung mga panahong masaya lang kayo, nawala sa isip niyo yung mag-e-end pala yung relasyon niyo. Kaya ngayon, sobrang hirap sa'yo ang makamove on sa kanya. Na mas matagal pa ito kaysa sa mismong pagsasama niyong dalawa. Naranasan mo na ba yung ganun? Kinsa man pod ang magdahom, na tanan mahuman ra di ay sa di mo inaasahang panahon. Sobrang excited ka na sana na makasama siya habang buhay, pero mas gipili niya ang inyong relasyong ipahuway. Yung iba, ilang taon na ang lumipas simula nung sila'y magkahiwalay, pero hanggang ngayon, masakit pa rin. Nakakatawa lang, 'di ba, dahil mas matagal pa yung pag-move on kaysa sa inyong relasyon. Hanggang ngayon, ninanais mo pa ring muli kayong magkabalikan. Tungod gatuo ka na pwede pa. Kanang dili na kamong duha pero madunggan gihapon nimo ang mga tingog niya. Yung parang nakikita mo pa rin siya. Yung parang ang fresh pa rin ng sakit kahit matagal na. Nakakainis, no? Dahil siya, masaya na. May bago pa. Habang ikaw, eto, mag-isa. Hindi pa alam kung paano malabanan yung panguli- pangungulila mo sa kanya. Kana bitang feeling na bahalag ingnon ka sa daghang tao na makalimtan na na nimo siya, makamove on ra jud ka, pero lisod man jud. Samot nag gitreat na nimo siya as your one true love.
Namimiss mo kung paano ka niya lambingin, kung paano ka niya mahalin, yung yakap at magagandang panahon na magkasama kayong dalawa. Ngayon, naging alaala na lang pala. Pero alam nyo, kahit ganun, kahit matagal kang makamove on, still remember that even beautiful things have endings. But it doesn't mean that they have to be forgotten. Memories are still there. And remember that moments are memories. Na kahit gaano kagulo, kahit gaano ka ka-broken, kahit gaano ka na nasaktan, kahit nahihirapan ka sa pag-move on, it doesn't mean that beautiful beginnings are not coming. Experience are lessons, and endings are new beginnings. So dapat mong tandaan to learn to begin again. And always remember na pahalagahan ang nandyan at kalimutan ang nang-iwan. This is Sugar Dolly, your hugot babe, your wild D J for emotions going wild, every Monday to Friday, right here on Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.